Bago nga pala manalasa ang bagyong Kristine ay nakapag-emergency harvest kami ng aming mga tanim na gulay. At pagkalipas nga ng bagyo ay nagsilabasan naman ang mga nilalang na to. Kaya't ito ang mga ginawa natin bago ang bagyo at pagkatapos ng bagyo. Yon mga birds, dahil sa banta ng paparating na bagyo ay napa-emergency harvest kami ng aming mga tanim na gulay. Kaya't sinimulan ko na agad birds ang pagpitas ng mga bunga ng aming kamatis. Nang sa ganun ay mapakinabangan pa natin ang mga bunga nito. At tamang-tama naman mga birds na nasa tamang gulang na para pitasin ang mga bunga ng ating mga kamatis. Kahit ilang puno lang to mga birds ay marami din tayong nakuhang bunga. Kaya't napakalaking pakinabang talaga nito mga birds sa amin ang aming garden. At pagkatapos kong mamitas ng kamatis ay pinuntahan ko naman itong aming upo. At dahil medyo maliit pa nga yung dalawang bunga ay ito na lang muna ang pipitasin ko. Napakalaking pakinabang talaga nito mga birds, lalong lalo na ngayong masama ang panahon. Kung ang iba ay nagpapanik buying, tayo naman birds ay nagpapanik harvest. Nagpitas na rin ako ng ilang pirasong bunga ng aming okra. At tiningnan ko na rin ang aming mga talong kung meron pang natitirang mga bunga. Di na kami mamamroblema mga birds sa mga pangulam namin habang masama pa yung panahon. Ito yung tinatawag natin birds na food security. At pagkatapos ko nga mamitas ng bunga ng talong mga birds ay kumuha na rin ako nitong tanglad. Dagdagan na rin natin ng mga bunga ng sili. Kapag ganitong tag-ulan kasi mga birds ay masarap magluto ng tinulang manok. Yun nga lang mga birds, wala tayong alagang manok. Baka meron kayo dyan mga birds, baka naman. At kumuha na nga din pala ako ng dahon ng malunggay. Habang namimitas nga kami ng mga gulay ay unti-unti namang lumalakas ang ihip ng hangin. Native na manok na lang talaga mga birds ang kulang para meron na tayong masarap na sabaw na hihigupin. Yan mga birds, unti-unti nang lumalakas ang ulan at saka ihip ng hangin. Pero ayos lang yan, meron naman tayong kumpletong gugulayin. Yan na lahat mga birds ang mga gulay na napitas namin doon sa aming garden. Baka ito na birds ang sign para magtanim ka na rin. Nagluto nga pala ako dyan mga birds ng upo na may hipon. Kaso nga lang di ko na navideohan dahil nalubat ng aking cellphone. At kinaumagahan nga mga birds, dahil sa pag-alala ay binalikan ko agad ang aming garden. Malayo pa lang mga birds ay tanaw ko na ang mga debris na nagkalat gawa ng malakas na hangin. Medyo kinabahan ako dyan ng konti mga birds. Nag-alala ako baka kung ano nang nangyari sa aming maliit na garden. Napakalaking challenge talaga mga birds kapag mayroong masamang panahon sa mga nagtatanim. Pagod at napakaraming pawis kasi mga birds ang puhunan natin. At pagkapasok ko nga sa garden ay nakita ko agad ang mga tanim namin na okra. Puyat pa siguro sila mga birds dahil nakahiga na sila. Buti na lang tong mga talong natin ay hindi gaanong naapektuhan. Nakatali kasi sila mga birds sa balag na ginawa ko dyan. Medyo gumaan yung aking pakiramdam mga birds dahil nakikita kong hindi naman sila gaanong naapektuhan. At yung mga pinitasan ko na kamatis ay nakatayo pa rin sila. At itong dalawang bunga ng aming upo ay nandyan pa rin sila. Buti na lang mga birds, matibay rin yung kapit ng aming tanim na upo. At yung mga ibang talong natin, yung iba nakahiga, yung iba nakatayo pa rin. Thankful na rin ako mga birds dahil hindi gaanong naapektuhan itong aming maliit na garden. Eh, hindi ko nga mga birds tiningnan yung bubong namin kung nandyan pa. Itong garden kasi agad ang naisip ko pagising ko ngayong umaga. Ganyan din po ba kayong mga birds kapag meron kayong mga tanim? Itong garden na to kasi mga birds ang isa sa pinakapaborito kong tambayan. Dito rin kami ni Mrs. nagkakape tuwing umaga at saka hapon. At part na rin ng aming daily routine ang pagpunta dito sa garden. Buti na lang mga birds at wala namang gaanong damage ang aming mga tanim. At sana wala na rin bagyong paparating.
Yun mga Bordz, pagkatapos ng bagyo, ng malakas na hangin, thankful pa rin tayo dahil safe tayo mga Bordz na natapos yung bagyo at yung mga tanim natin hindi naman gaanong naapektuhan. Kaya thank you Lord sa safety. At sana ay safe din kayo mga Bordz, lalong lalo na dyan sa mga lugar na naapektuhan talaga ng bagyo. Sana ay ligtas kayo at mag-ingat tayo palagi. At dahil may update tayo dito sa garden, pupunta naman tayo mga Bordz dyan sa kabila sa Dalampasigan dahil malapit tayo mga Bordz sa dagat. So tingnan natin.
Pagkatapos nga namin mag-check ng garden mga Bordz ay pumunta naman kami dito sa tabing ilog. Marami nga ang mga tao na nakatambay dito sa itaas ng tulay. Meron nga palang nag-aabang ng lambat mga Bordz sa agos ng ilog. At ito naman yung mga nahuhuli nila. At iba-ibang uri ng mga pangulam ang mga nahuhuli nila. Tulad nitong uson-uson kung tawagin dito sa amin. O di kaya ay mud lobster mga Bordz kung tawagin. Lumalabas sila sa kanilang mga lungga kapag tuloy-tuloy ang buhos ng ulan. At tinatangay sila ng agos mga Bordz kapag naaabot sila ng agos ng tubig galing sa ilog. Kasabay ng iba-ibang uri ng mga pangulam mga Bordz tulad ng mga hipon, sugpo, alimasag, alimango at ibang uri ng mga isda. Kaya't kung may masamang epekto sa atin mga Bordz ang bagyo, meron ding mga biyaya. Kaya't solve na solve na talaga mga Bordz ang mga pangulam at makakapagbenta pa. At dito nga pala mga Bordz sa part na to, dito nila inilalatag ang kanilang lambat. At pagkatapos nga ng mga ilang minuto o ilang oras ay binabalikan nila ito. At kapag mayroon ng laman ay kinukuha na nila ito at dinadala dito sa tabi.